Nananawagan si Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chiong sa mga airline operators at sa kanilang ground handler na nag-ooperate sa Ninoy Aquino International Airport terminals na tiyakin ang maximum attendance ng kanilang mga empleyado at isama ang mga buffer sakaling kailanganin ang augmentation ngayong linggo ng Pasko. Ito ay makaraang makapagtala ng 1.6 milyong paparating at papaalis na mga pasahero sa NAIA terminals mula sa international at domestic flight para sa buwan ng Disyembre 1 hanggang 15, 2022. Ayon dito kay Chiong, inutusan nito ang kanyang mga tauhan sa operations na magsumite ng mga airlines ng kanilang schedule ng manpower at deployment vis-a-vis sa bilang ng mga flight sa isang araw at siguraduhin na mayroong sapat na kawani, lalo na ang mga ahente ng pag-check-in, mga loader at mga ramp agent. Inatasan din ng opisyal ang sariling operations at engineering team ng MIAA na tiyakin ang pagiging maaasahan ng lahat ng pasilidad at kagamitan na lubos na makakaapekto sa flight operation. Ipinag-utos din ni Chiong ang masusing inspeksyon sa baggage handling system sa NAIA Terminal 3 kasunod ng napaulat na may ilang naranasan ang mga pasahero sa loob ng halos isang oras noong Sabado ng umaga. Matatandaang ikinabahala ng MIAA ang nangyaring insidente kung saan ang mga bagahe ng mga pasahero ng airline ay nabigong dumating sa kanila dahilan ng kanilang pagkadismaya. Sinabi ni Chiong na dapat ay palagiang ipinapaalam ng mga airlines sa mga pasahero kung hindi na-load ang kanilang baggage sa flight ay bigyan sila ng kinakailangang kompensasyon sa bawat araw ng pagkakaantala batay nga sa Air Passenger Bills of Rights. Binigyan din ng opisyal na dapat palagiang magtulungan ang MIAA at ang mga airline upang ang mga mananakay ay mabigyan ng kaaya-ayang karanasan sa NAIA terminals. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.